Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell na alam kong kailangan ng marami sa atin at magugustuhan nyo. Ang spell na ito ay kung paano siya makakalimutan, paano ka makaka-move on, at kung paano palayuin ang isang tao sa iyo. Halimbawa ay may gumugulo sa iyo isang tao, ito ang dapat mong gagawin. Unang-una ay kailangan mo ng isang plato o pansala lamang, basta dapat ay iyong hindi mo na kailangan pang magamit ulit. Ito ang aking ginagamit. Ito ay disposable. Hindi ko na ito muli pang gagamitin, kaya naman ito ang gagamitin ko para sa aking spell ngayon. Ngayon naman ay sunod naman ay kailangan mo naman ng dalawang puting kandila. Narito. Kahit anong kandila ay maaari nyong gamitin. Ngayon sa bawat kandila ay kukuha kayo ng matulis na bagay at ito ang gagamitin natin upang mag-ukit. Iuukit natin ang pangalan nyong dalawa. Dito sa isang kandila ay iuukit mo ang iyong pangalan. Kahit hindi ang buo mong pangalan, kahit <clears throat> ang iyong totoong pangalan na lamang, o di kaya naman ay ang tawagan ninyo kung ex mo ito, halimbawa ay mahal, o ganon. Yan. Iniukit ko. Maaari mo rin itong gawin para sa iba, ngunit dapat ay alam ng isa sa kanila na gagawin mo ito para sa kanila. Sunod mo naman sa kabila, maaring pangalan niya o tawagan nyo, o maaari rin na yung kanyang palayaw, yung tinatawag sa kanya ng mga tao. Yun ang isa sa kanyang pagkakakilanlan. Ngayon ay itatayo ko lamang ito, dalawa. Basta ang dapat yung sayo ay yung nasa kanan. Ang kandila mo po dapat ay nasa kanan. Ang inyong kandila ang nasa bandang kanan at kanya naman ang nasa kaliwa. Ngayon ay kukuha naman kayo ng sinulid. Ang gagamitin yung sinulid dapat ay pula o kaya naman ay itim. Ngunit ang aking gagamitin ngayon ay puti dahil wala sa akin ang itim kong sinulid. Iikot nyo lamang ito ng 5 o 6 na beses.
Maaring sinulid, maaring panali. Ngayon ay sabay mo itong sindihan. At habang ito ay nagsisindi, iisipin mo, papanoorin mo ito at titignan mo kung gaano unti-unti na napuputol ang koneksyon nyong dalawa. Papanoorin mo lamang itong maputol. Ngayon, kapag ito ay naputol na, ay ibabaon mo ito kasabay ng pagbaon mo sa kanyang mga alaala. Kung mapapansin mo, kadalasan ay nauunang maputol ang dito banda, sa kanang banda o sa tali ng gumagawa. Sa tali ng gumagawa nito dahil siya ang unang napuputol. Dahil ikaw ang nais mo nang umalis. Ngunit minsan, yung gusto mo lang makamove on, kapag ginagawa ito ng mga gusto lamang makamove on, ang kaliwang bahagi naman ang unang napuputol. Ibig sabihin, mas naunang bumitaw yung taong nais mo nang kalimutan ka at layuan ka, makalimutan rin, gusto mo na makalimutan, at ikaw ay nahihirapan pa rin bumitaw at putulin ang koneksyon nyong dalawa. Ito ay gagawin sa kung anong araw ka bumubugso ang iyong damdamin. Ito ay gagawin kapag madilim ang ating paligid o madilim ang labas. Ibig sabihin, maaaring gabi, maaaring madaling araw. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito. Huwag niyo kalimutang i-like ang video ito kung nakatulong ito sa inyo.